Hello mga ka-super kasari, kumusta kayo? Sana'y okay kayo. Kumusta ang tindahan? Sana'y okay ang tindahan nyo. Nasa safe kayo ngayong mga panahon na ito. At gusto ko lang magpaalala sa aking mga ka-super kasari na mag-iingat tayo ngayong panahon na ito dahil uso na naman, naglalabasan na naman ang mga masasamang loob. Alam naman natin, napapanood natin sa mga balita, napapanood natin sa mga social media, na baka nga sa aking mga kasari, ina-experience na rin nila yung mga masamang nangyayari sa ating tindahan. No, kasi ako ina-experience ko na kaninang umaga lang. So, ayoko na magkwento kasi gusto ko nang mag-move on at mag-move forward. Pero wala naman nakuha sa akin, okay naman ako, safe naman ako. No? May gusto lang magtangkang gumawa ng masama dito sa tindahan. So, wala namang nakuha kasi nga ay papano tayo, nagdadasal tayo, nagabayan tayo ni Lord, ilayo tayo sa masama, no? So, siguro thank you ako kay Lord kasi prinotektahan pa rin niya ako, prinotektahan pa rin niya yung tindahan ko. So, ayun na nga. So, gusto ko lang magpaalala sa inyo, sa aking mga kasari, na mag-iingat talaga nga tayo ngayon sa ating tindahan, sa negosyo natin. Kasi bilang isang negosyante, ang buhay din natin is parang nasa, ano din eh, parang may time na may hindi magandang mangyayari sa atin kasi nga negosyante tayo. So, alam nyo naman kung ano na yung ibig kong sabihin. So, tayo na lang, mag-iingat talaga tayo, magdadasal. At saka, dito sa ating tindahan, maging alerto na lang tayo, no? So, ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo to, no, na bawat customer na pumapasok dyan sa tindahan nyo, kung kayo ay minimart, katulad ng akin, no, at make sure nyo na mayroon kayong CCTV. So tayo, meron tayo ditong CCTV na nakatulong din kanina sa nangyari, no? Nung nalaman niya na may CCTV, hindi na siya nagpatuloy sa kanyang gustong gawin, no? Tapos, naglagay na ako dun sa labas ng CCTV 24 hours na talaga makita nila para kahit papano ay mag-alangan silang gumawa ng masama. Tapos naglagay ito ang talagang noon ko pa naisip, hindi ko lang ito naigawa, no, na ang mga naka-helmet na mga customer natin, yung mga nakamotor ay tanggalin sana yung helmet nila or itaas yung helmet nila dito sa mukha para ma-recognize natin sila, no. At yun nga, yung kaninang bumili sa akin ay naka-helmet siya na hindi nagpakita ng mukha. So, ayun na yun. Isa na yun na red flag na dapat aware tayo. At saka yung kung alam natin na kahina-hinala tong customer natin, hindi to taga rito, hindi natin kilala, dapat talaga alert tayo, no? So, buti na lang ako eh, kahit papaano eh, alerto ako sa ano, kaya hindi agad ako nakuhanan ng kung ano man na bagay dito sa aking tindahan, no? So, ayun lang yung gusto kong i-share sa inyo na mag-ingat tayo ngayon kasi nga, lalo ngayon na ang mga masasamang loob, wala na silang pinipiling oras. Imagine nyo, kanina alas 7 nangyari yung insidente, tapos umagang-umaga kasi nga, di ba, hindi, ano na, wala na silang oras, no? At saka, Nag-iikot-ikot yan sila ngayon. Marami tayong napapanood ngayon sa ating mga ibang kasari, no, na talagang may nangyayari sa kanilang hindi maganda. So tayo na lang talaga bilang sari-sari store owner, eh, mag-ingat na lang tayo at mas maganda sana kung may lalaki dyan sa tindahan mo, no, para kahit papano eh, matakot naman yung mga gagawa ng masama. So ayun lang, so buti na lang din mayroong dumating na ibang customer para hindi niya napagpatuloy yung gusto niyang ano, nagharurot na lang siya paalis. So ayun na, i-report na naman sa guard, nagawa na ng report, kaso hindi kasi makita sa CCTV dahil nga naka-helmet at walang plate number yung motor. So tayo, ako ngayon, pag ako siguro nagtitinda dito, kasi pag Sabado Linggo, ako'y naka-duty, talagang gusto ko bawat customer tinitingnan ko yung mukha, tinitingnan ko yung galaw, titingnan ko yung mga sasakyan. So ganun na lang yung aking gagawin talagang kailangan alerto at maging vigilant na lang tayo sa araw-araw dito sa ating pagtitinda kasi hindi naman pwedeng tumigil yung ating mundo sa nangyari. Hindi naman pwedeng tumigil yung pagtitinda natin, yung hanap buhay natin dahil lang sa mga masasamang loob. Hindi pwedeng sila yung manalo, di ba? So sana karmahin na lang sila. Buti na lang talaga prinotektahan pa rin ako ni Lord na walang nangyari sa akin at walang nangyari sa aking tindahan. So yun lang, maging maingat tayo mga ka-super. Lalo ngayong magdi-December, naglalabasan din talaga yung mga masasamang loob na lalaki ng katawan na ayaw maghanap buhay, ayaw lumaban ng patas, hindi maghanap buhay, ang lalaki ng mga katawan. Gusto nila yung mga easy money, gusto nila yung makaano na agad ng ano sa masamang paraan, hindi na maghanap buhay, no? So ayun, so paalala ko lang sa inyo, mag-ingat tayo ngayong panahon na ito. So yun lang, bye-bye.